Ah, magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Ito ay pagbati ko sa ikalabing siyam na paglilingkod ng Radyo Natin Guimba. Kaysa niyo po ako sa inyong temang aktibong pamamahayag sa lokal, nasyonal at sa tumitinding sigalot sa buong mundo at sa pagpapasigla ng makataong serbisyo sa ating komunidad. Labing siyam na taon ng Radyo Natin Guimba, mayaman ang inyong karanasan sa pamamahayag at mayaman sa pagtulong sa ating kababayan ng walang kapalit. Naging tagapagbantay kayo sa mga nangyayari sa ating bayan, positibo man o negatibong balita ito. Noon pa man hanggang ngayon at hanggang sa susunod pang mga panahon, kasama niyo ako sa inyong paglilingkod. Lagi niyo pong tandaan, mahal na mahal po kayo ni Mayor Doklito Galapon. Happy nineteenth anniversary and congratulations, Radyo Natin Guimba.